Sino siya?
Sino?
Siya ang tinaguriang ALAKDANGBATO, isang matapang at pistolerong comics character na kinatha at sinulat ng Filipino comics writer novelist na si Eduardo Cruz using his pseudonym MarcialBuanno. Nalathala ito sa mga pahina ng Pinoy Komiks ng Graphic Arts Service noong nineteen eighty-three at iginuhit ng Filipino comics illustrator na si Federico C. Javinal. Isinalin ito sa pelikula ng H P S Film Production sa ilalim ng pamamahala ng comics writer novelist na si Carlo J. Caparas kung saan si Lito Lapid ang gumanap sa title role.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.